Ilang taon nga ba ang tinatagal ng car battery? Ito ay naitanong lang ni Pops Jimmy, no? At yung sa kanya nga daw ay Motolite Gold. Okay. Sa mga private use car, usually it will last more than two years. Okay. Sa mga public use car, maswerte nang umabot yan ng isang taon. Yan yung ano, kasi depende doon sa paggamit ng sasakyan o depende dun sa paggamit ng battery. Dun nagbe-base kung gaano siya pwedeng maging ganong katagal. Uh, kaya nga yung mga car, yung mga battery manufacturer, pag public use, nagbibigay lang sila ng six months. Well, maybe kasi yun lang, dun lang sila pinaka-safe, no? At kung sa private use naman, nagbibigay lang sila ng two years. Kasi syempre, hindi naman magpapalugi yan eh. Kumbaga, kung sakaling after two years, eh, masira yung battery, di may bago na namang silang sales. Pero kung nasira yan nang hindi pa nagto two years, eh, lugi sila doon kasi magpapalit na naman sila ng bago. Kaya yan yung ano, yun yung, yan yung usual ano. Now, kung hindi kayo tipid mode, okay, kung hindi kayo tipid mode, mas okay na after two, kung public, kung private use to ah, after two years, eh medyo dapat nagtatabi na kayo ng pera. At kung kaya, eh palitan nyo na. At ibenta nyo na lang yung luma. Okay, yun yung pinaka-recommended ko para kada upo nyo sa sasakyan, pag start ninyo, eh siguradong mag-i-start yan. Wala kayong magiging problema. Ako personally, ito ginagawa ko ah, I use it for Grab. So tumatakbo to ng uh, six days a week, sabihin natin more eight hours. Okay. Ako ginagawa ko personally para hindi mahagel yung aking takbo, every six months pinapalitan ko yung battery ko. At yung luma kong battery, itinatabi ko lang dun sa aking compartment para in case na masira yung battery ko, eh meron akong pamalit agad, meron akong pang-rescue agad dun sa aking nasirang battery. So yun yung mga paps, no? Yan lang yung idea, no? Kung hindi kayo tipid mode. Pero kung tipid mode kayo, well, hintayin nyo na lang talagang masira. Pero minsan may mga sign naman yun eh. Like for example, medyo nag-i-struggle lang konti sa pag-start, medyo dati, isang click, in a few seconds, start. Pag medyo tumagal ng konti, well, medyo mag-alala na kayo, no? So yun lang mga paps, no? Kung nagustuhan nyo yung video, paki-like, and don't forget to subscribe to my YouTube channel. Sa Facebook, click lang yung follow sa taas. Sa TikTok, click lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.